Sam Milby, itinangging si Moira ang dahilan sa paghihiwalay nila ni Catriona Gray.
Para sa aking balitang showbiz, mariing itinanggi ni Sam Milby na si Moira De La Torre ang dahilan ng paghihiwalay nila ni Catriona Gray. Ito'y matapos kumalat ang balitang si Moira ang siyang dahilan kung bakit hindi pinakasalan ng aktor ang beauty queen. Sa interview sa aktor, sinabi nito na walang kinalaman si Moira sa paghihiwalay nila ng landas ng 2018 Miss Universe. Ayon kay Sam, walang third party sa paghihiwalay nila ni Catriona, kaya't walang kinalaman si Moira sa kanilang naging desisyon na maghiwalay. Sinabi pa nito na gusto niyang linawin na walang third party na involved sa kanilang dalawa ni Catriona at walang katotohanan ang kumakalat na balita. Nakakalungkot lamang umano kaya't gusto niyang bigyan ng babala ang publiko na mag-ingat at huwag maniwala sa mga nakikita at nababasa online. Kung wala umanong ebidensya ay huwag paniwalaan ang mga nakikita dahil tulad ng issue sa kanila ni Moira, wala itong katotohanan. Sobrang close lang daw sila ni Moira dati at iyon daw ang ginawang basihan ng mga tao at kinunek na may nangyayari sa kanila. Kaugnay nito, bagamat wala umanong kinalaman si Moira sa kanilang paghihiwalay ni Catriona, direktang inamin naman ni Sam na hindi na sila magkaibigan ngayon ni Moira.